Hello mga buddy, magandang araw. Welcome back again to my channel. So for today's vlog mga kabady ay mag-spray tayo sa ating uh, ginawa na K B Plant Growth Enhancer mga kabady. So tingnan nyo yung ating palay mga kabady na hybrid. So nagsilabasa na uh, karamihan yung ating uh, mga palay, no. So <clears throat> dito mga kabady, gagamitin natin itong uh, ano, medisina. Ihalo natin sa ating plant growth enhancer, no. So ang gamit natin mga kabady ay Decis. Sa Bayer yan mga kabady. So ang Decis mga kabady nga medisina na insecticide ay para yan sa mga rice bug. Rice bug mga kabady, no. So ditong stage na to mga kabady, kapag ganito na, uh, lumabas na yung mga bunga niya ay, ay nagsilabasan na, ay dapat mo i-eradicate talaga yung mga atangya, yung mga rice bug, mga piyangaw, para hindi uh, kainin, hindi sipsipin yung mga katas sa iyong palay. So yan yung ano. So ang dosage niya pala yan dyan mga kabady sa ating Decis ay mga fifty m, uh, no, forty milliliters sa isang spray load. At haluan natin yan ng K B Plant Growth Enhancer ng isang tangke. Ganyan mga kabady, no. So alam niyo na yung dosage dyan. So kung nanood kayo sa aking mga video, so alam niyo na kung uh, paano yan gawin. So ayan mga kabady, ang Decis. So ipakita ko sa inyo yung gaano ito ka-epektibo mga kabady. O, ayan, hinaluan niyo siya mga kabady, oh, tingnan niyo. So estimate nyo lang mga kabady, mga forty milliliters. Kung wala kayong ano, pwede yung takip lang, or kung walang ano, gusto niyo i-sure, so uh, bumili kayo ng measuring cup or apat na tablespoon. Yan yung uh, forty milliliters mga kabady. So good for one tank ito. So ayan mga kabady. No, stay tuned mga kabady, no. So kinakailangan talaga natin ito na alagaan ng ating palay mga kabady kapag ganito ng stage, kasi ay atakihin ito ng piyangaw. So explain ko na kanina kung paano nila ka maka-apekto ito. So para din ma-maximize ang potential sa profit natin mga kabady. Kasi kapag hinayaan lang natin ito ay sinisigura, I'm guaranteed na bababa talaga yung potential or ani nyo sa inyong uh, palayan. So uh, for example, ani, makaani ka ng one hundred sacks, kapag ay hinayaan mo lang yung mga may mga atangya mga kabady, mga piyangaw, mga rice bag sa iyong palay, uh, siguro mga nasa sixty lang yung anihin mo or halos kalahati mga kabady kapag hinayaan mo. Kasi uh, dito na yon nagsisalabasan na yung mga bunga.
Human yung
So ayan mga kabady, ang ating uh, gamit ay yung ating power sprayer.
Ang kanira may kuan na.
So binili na natin ito sa online sa Shopee.
Ay, kanira gad. Ngan di kanira.
So hanggang ngayon mga kabady ay goods pa rin.
Video mo man video wa na kayo to.
So I recommend na ano sa sprayer na to na ito yung bilhin nyo kasi tested na sa aming farm.
Hapit naman alas kuan otso. Siyete media oh, wala alas otso na gani oh.
So merong ano, meron akong video diyan sa uh, aking uh, mga video sa aking channel na pwede niyo uh, makita kung saan ko yan binili.
Barko. Baho na. Ano na na kay kuan.
So yun mga kabady. So ito yung ating uh, palayan. So isprayhin na natin mga kabady, no.
Sayang.
Oh, yan.
Ha?
So dito na magsimula mga kabady, ang lakas ng spray mga kabady.
Ini yun. Ha?
Oh. Ang ganda pa ng ano.
Jangaw.
So yun, tingnan nyo mga kabady. Hmm. Medyo mga kabady, at kapag ay ano, tips ko mga kabady, yung nag-spray nyo or kayo ba ang nag-spray, kapag ay nag-spray kayo ng mga insecticide ay huwag nyo kalimutan na mag-mask.
<laughs> Oh, na mong kalingawan ni boss. Wata kag kuan ang dato ra man bay kay gilis ko basa ko dugo anay siguro. Ah.
So tingnan nyo gaano kataas yung palay mga kabady. Oh. So uh, ngayon si Ricky Boys, matangkad pa yan sa akin.
Dagay pijangaw.
Uh, nasa five eight yan. So taas na ng palay natin.
Oh, no ato nang lupad to ah.
Magandang uh, quality na ano ating uh, palay, no. At maganda rin ang kanyang tubo. So siguro mga kabady, expected itong maani siguro mga February third week or fourth week. So diyan talaga yung target natin na maani itong palay para magkapera tayo mga kabady at makahabol din tayo sa presyo ngayon. Kasi sa amin uh, dito sa Bohol mga kabady, ang presyo ng palay, pasensya na sa aso mga kabady, no, ay nasa mga ano, yung dry na uh, nasa ano uh, twenty-eight. So no, nakaraang buwan may thirty ganito, thirty, thirty-two. So ngayon nag-ubos na mga kabady kasi meron nang nag-harvest. Ganyan talaga ang ating uh, gobyerno dito mga kabady. Kapag ay ting harvest na, ibababa yung price, at kapag uh, ano pa, wala pang harvest, ayun, yun mataas. So ayun mga kabady, uh, ang tips ko sa inyo ay huwag niyo munang ibenta ang inyong palay. Kung hindi utang ang inyong puhunan, ay huwag niyo munang ibenta. Uh, i-store niyo muna, itago niyo muna, at dadating din yung panahon na tataas ulit yung uh, presyo ng palay, tsaka niyo ibenta. Para naman sa ano yan, merong mga puhunan. Pero sa mga walang puhunan mga kabady ko dyan na umaasa lang sa mga uh, uh, loan shark, so meron nagpautang dyan na porsyento ng ano, eh, I recommend na ibenta na para hindi tumaas yung tubo, yung interest sa inyong uh, pinagkautangan. Kasi uh, kapag ay naghiram kayo ng pera, dapat yan ay meron talagang interest mga kabady. So ayan, tingnan nyo yung bunga mga kabady, itong S L eight natin, no? Napakaganda. Oh. Ito yung nag-spray mga kabady, si Ricky Boys. Siya lang yung isa kasi yung isang kasama namin ay may ano, may trangkaso. Kaya absent siya muna at si yung isa, si Ricky Boys lang yung nag ano, nag-spray. Kayang-kaya niya man eh, dito mga kabady. Maliit lamang to, isang ektarya lang. So kayang-kaya yung isang ektarya sa isang tao. So dito mga kabady, balik tayo sa topic, no, ating uh, uh, pag-spray ng decis. So ang ganitong medisina na insecticide na decis mga kabady, kapag ang target natin ay yung mga piyangaw, dapat ay umaga. So dito mga kabady, medyo mainit na to pero nasa seven o'clock pa ito mga kabady. Ah, uh, uh, best talaga mga kabady kapag umaga, seven to nine thirty sa umaga, yun, yun yung ano, pinaka the best na na target kapag nag-spray kayo. Pwede rin sa hapon mga kabady, mga three P M until uh, until makita man nyo yung ano, rice field. Kasi hindi naman kayo mag-spray kapag hindi na, na hindi pa hindi na ninyo nakita yung uh, anong palay. So yun, yun yung uh, the best result na pag-spray mga kabady, para ma-maximize yung spray niya at saka ano, saka yung mga ano, yung mga insekto, ma-target talaga. Ma ano, masapul talaga sila. So yung K B Plant Growth Enhancer natin mga kabady, tumutulong din yon. Uh, kasi para siyang sticky mga kabady. Kung kaya't ay yung medisina niya, yung, uh, yung decis, kumakapit talaga sa palay. At kapag ay umu, uh, emergency na umulan, hindi naman natin makontrol ang panahon mga kabady, may hindi naman talagang uulan, ay hindi siya basta-basta mawawala. So yan yung kagandahan mo sa ating uh, K B Plant Growth Enhancer mga kabady. Meron siyang parang sticker na hindi siya ma mawala sa ulan. So yan yung uh, the best na gawin nyo. So you know, ang uh, so ang tips natin mga kabady, isa pa ay sa pag ano, spray mga kabady, ang sabi ko kanina yung umuulan. So kung ano lang, kung walang sticker, walang K B Plant Growth Enhancer na halo nyo na pang pa-sticker sa inyong medisina, ay huwag kayong mag-spray kapag umulan. Kasi masayang lang yung ano, medisina.
So dito mga idol, kapag hinayaan nyo lang na hindi mag-spray kayo mga buddy, kapag uh, yung mga piyangaw at tangya or mga ricebug mga buddy, dito ang nasisipsipin, oh, dito sa baba. Diyan, dito yung parang kanyang ganitong stem niya, dito ang katas lumalabas mga kabady. At kapag ay hinayaan lang natin, sipsipin nila ito, at ang lalabas ito mga kabady ay mga ipa. Hindi katulad dito mga kabady, oh. Tingnan nyo yung kanyang ano, palay. Oh, may laman. So ganito yung itsura ng inano mga kabady, sinipsip ng atangya. So yan. Ayan, ayan, ayan. Walang, walang laman, walang laman siya mga buddy. Oh, ayan. Mm, kitang-kita niyo, pero hindi naman siya gaano kadami mga buddy kasi na-sprayhan natin ito. So kita nyo ay walang ano, walang kaanong masyadong uh, mga mga spider na nakikita, oh. Oh, tara, tingnan nyo. Oh. So napakaganda mga kabady kapag ay na ano nyo, na isprayhan nyo ito ng ganito medisina. So yan. So katulad nito mga buddy, oh. Ito yung sinipsip ng mga piyangaw. Oh, tingnan niyo ang kulay. Iba sa yung may butil mga buddy. So ito lahat, wala itong bunga mga buddy. Walang ano, wala itong laman. Pag pisilin natin, oh, paano ba yan? Kapag pipisilin natin, oh, humok siya mga buddy. Oh, tingnan niyo. Wala siyang laman. Hindi katulad nitong isa na sik-sik sa laman talaga. Oh. Oh, di ba magkaiba yung kulay? Oh, yan. Yun ang kaibahan niya, no? So dito, hanap pa tayo. Ito, no, hindi ganong uh, marami mga buddy. So konti lang. So regular lang natin itong sprayhin para walang ano, ganyan, ganun na bunga. So meron pa akong nakita doon, oh. Oh, yan, yung mga nag-iba yung kulay. So yan mga kabady, ay natapos ni Ricky Boys yung isang tangke. At ito na yung mga pangalawa. So uh, mag ano na, mag load na siya ng pangalawang spray mga kabady, no. So kinakailangan natin to tapusin mga kabady lahat para Sa ganun ay uh, lahat ay maproteksyonan laban sa mga piyangaw or atangya. So, napakagandang resulta nito mga kabady. Makita natin ang resulta nito mga ilang days. O makita natin na wala na talaga mga piyangaw. So yan mga kabady, no? Ang ating uh, aking uh, share sa inyo ay salamat. So kung uh, meron man kayong natututunan ay ayun, paki-comment o or di ba meron kayong mga katanungan din mga kabady, ay please uh, huwag kayong manghiya mag-i-comment diyan sa baba at sa uh, at sasagutin ko kung ano man yung, yung mga concern. So yun mga kabady. So salamat nga pala sa aking uh, mga subscribers, mga uh, bag, mga silent viewers, no. Ay, subscribe na kayo. Salamat po at see you in the next video. So bye bye mga kabady. Ingat kayo palagi. Happy farming!